Meralco Avenue to sir, no? Meralco Avenue. Ah, si Boulevard. Gilid mismo ng Estancia Mall. So, akyat muna ako. Thank you, sir. Yes, sir.
Hindi ka pwedeng umakyat dyan ha, pagka magbibideo ka, bawal yan.
Ah, bawal, sir. Ngayon lang, sir. Bago lang, sir.
Ha?
Bago lang.
Anong bago?
Bago lang nagpatupad na bawal mag-video.
Tagal na po, cut mo na. Ito.
Ah, sige, sir. Saglit lang, guys. May tatanong ko kay sir. Ito, guys, yung tatandaan natin. Alright guys, good morning. Time check now is six thirteen. So guys, andito tayo sa Ortigas Avenue, no? For today's vlog is uh, pupunta natin yung ginagawa ditong uh, Ortigas Metro Manila Subway Project. So dito to guys sa ano, uh, bandang Estancia Mall. Natapos ng project nito ng D O T R guys is may kabuuan na uh, labing pitong uh, station ang makikinabang nito na halos kalahating milyon na commuters na makikinabang sa project na ito ng D O T R. Project to guys is uh, mula Valenzuela hanggang uh, Bicutan, Parañaque. Yan. So ito yung update natin ngayon. Pupuntahan natin to saglit at para maging aware kayo kung ano na nangyari or status ng uh, project na ito. Maraming makikinabang na mga commuters nito uh, mula Valenzuela hanggang uh, Parañaque, Bicutan. Kasi yan yung uh, dulo nitong project ng D O T R na Metro Manila Subway Project pala guys. So maganda to guys, maganda tong uh, project na to dahil maraming tao makikinabang. So dito na tayo guys sa Estancia Mall. Titingnan natin kung anong status na. Papaliparan natin ng drone para makita din natin yung aerial video.
<clears throat> Hmm. Patanong tayo dito. Alright. Paps, saan yung ano, saan yung ginagawang subway?
Eto po, itong Meralco, Meralco.
Ay, itong Meralco Avenue to?
Ayun, dun sa unahan, yun na yung sinisimulan.
Ah.
Pag, paglabas mo dito, sir, pag diretso mo dyan, kanan ka dyan, diretso mo lang.
Oo. Oo.
Pagdating mo ng stoplight, makikita mo sa taas yung footbridge dyan, mahabang footbridge yan.
Saan kayo may parking ng motor dyan?
Ay, wala parking.
Wala. Sige, thank you. Salamat. Alright guys. Dito tayo guys. Dadaan tayo dito. Tagos. Ay, sirado. Sirado ata. Ito yung gilid ng Estancia Mall sir, no? Meralco Avenue pala. Ah, sir. Pwede dyan sir? Tagos? May tagosan dyan?
Oo.
Ah, sige, thank you. Salamat.
Paseo Boulevard.
Oh, sir, sa may ano, may uh, footbridge. I-update ko lang to kasi update ko lang tong ano, ditong subway.
Oo.
Eh, sige, thank you so much. Salamat sir. May parkingan dyan sir?
Ha?
May parkingan?
Saan?
Diyan sa unahan konti? O sa mall, dito mismo mall mayroon?
Sa, sa mall mayroon.
Pwede siya.
Oo.
Sa pasukan din yan.
Pagdating mo dyan sa may, ay, pag ano, gaganon ka lang.
Ah, papasok na sa ilalim sir.
Sa ilalim.
Ah, sige, thank you. Thank you sir, thank you. Update ko lang sir, saglit yung subway. Thank you, salamat. So yan guys, no. Ah, nagtanong tayo dito sa five nine. Ah, may parking naman ng motor dyan. So makikiparking tayo para may update natin yung uh, Manila Subway Project. So first time natin tong i-update guys. First time natin tong i-vlog tong project ng D O T R na to. Kung anong uh, improvement dito, Ortigas. Sir, saan yung parkingan niyo sir? Parkingan. Hindi, ah, safeguard din parang may hawak dito? Paniki din pala may hawak dito?
Ah.
Oh. Diyan sa parkingan. Diyan ba yung subway sir, saglit? Yung subway, andyan ba yung subway?
Subway?
Oo. Pwede lakarin, di ba?
Pagkano mo dyan, sir, andun yung subway, oh.
Pero pwede lakarin, di ba? Lalakarin na lang pwede.
Sa subway po ba yung hinahukay?
Oo, up update ko lang siya. I-update ko lang. Magpa-park muna ako.
Sige lang, sir, halika dito.
Okay, thank you. Salamat. Pwede naman lakarin sir, di ba?
Oo, pwede mo lakarin, paglabas mo, punta ka.
Wala. Okay, thank you. Salamat. Thank you. Yan guys, magkikiparking tayo dito sa ano, five nine dito sa ano, sa Estancia Mall. Tapos uh, lalakarin lang natin para much better na makita natin at ma-vlog natin sa inyo ng maayos. Ayun no, motorcycle park.
Ah, sir. Pag magpa-park, sir? Dito, sir. Ay, dito. Thank you. Saan, sir? Ah, doon, sir. Sige, sir. Thank you. Salamat. Ah, ito, guys. Sir, thank you. Ganda ng parking lot dito nila, guys, no? Dito. Ganda ng parking lot nila dito. Napakalalim, napakalawak pala dito ng ano guys, sa ilalim ng ano, ng Estanza Mall na to. Parking lot ng Sir, pwede park ng ano sir, motor?
Sir, parking sir?
Oh, free parking ng motor.
May ano tayo sir, papuntang P three.
Ah, sige, diretso sir, no? Tapos kaliwa. Thank you, salamat. Tapos may tagos ano sir, pataas. Hindi, ibig sabihin pagkatapos may tatagos pataas. May, ta- may akyat ng pataas.
Ay, ito, elevator.
Ah, sige, thank you so much sir. Salamat. Thank you. Yan guys. Ang lawak guys, oh. Ang daming parkingan, grabe. Ang ganda dito sa ilalim pala ng Estanza Mall. Pag tinitingnan mo, hindi mo mapansin na ganito pala yung uh, loob ng Estanza Mall. Parang maliit mo lang siya tingnan sa labas, pero pag pasok mo dito sa parking pa lang, grabe, napakaganda na dito. Oops, saan tayo? Okay. Diretso. Daming ano, oh. Parking, three, please proceed. <laughs> Parking mo sir? Sa motor? Oo. Thank you. Ayun. Grabe guys, no? Ang ganda dito. Kita yun guys. Wow. Alright, dito tayo guys.
A few minutes later.
Yun guys, ito na yung ano guys, ito na yung footbridge na akyatin natin para makita natin yung mismong uh, taas. May pakita ko sa inyo at yung mismong ginagawang subway dito. Meralco Avenue to sir, no? Meralco Avenue.
So, Boulevard.
Ah, Shaw Boulevard. Saan ba yung ginagawang subway dito sir? Asa na ba yun? Ay, ito, ito yun. Ah, ito na pala yung sa gilid. Sa gilid mismo ng Estancia Mall. So, akyat muna ako. Thank you sir. Yes, sir.
Hindi ka pwedeng umakyat dyan ha, pagka magbibideo ka, bawal yan.
Ah, bawal sir. Ngayon lang sir, bago lang sir.
Ha?
Bago lang.
Anong bago?
Bago lang nagpatupad na bawal mag-video.
Tagal na to.
Lang guys, may tatanong ko kay sir. Sir, thank you. Hmm. Sige sir. Oh. So guys, bawal sa atin. Yan. Warning, no picture taking and filming allowed. So wala tayong magawa guys dahil uh, policy nila na uh, ano tayo, di tayo pinayagan na umakyat dyan sa footbridge, buildings permit. Ito yung ano guys, oh, project pala. Department of Transportation, D O T R guys. So construction of Shaw Boulevard Station, Ortigas, uh, South Metro Manila Subway. You know, uh, location Meralco Avenue, corner of Anda Road to corner and Shaw Boulevard. Tapos use of characteristics, ano, utilities, transportation and service. So date issues guys is uh, nung ano na, bago lang to guys, oh, date twenty twenty-five. Building uh, building permit. Ito guys, ayan. So ito guys yung tatandaan natin. Kailangan ng paalam natin guys doon mismo sa office nila. May commission audit din pala, kompleto to guys eh. Project Metro Manila Subway Construct Package Contract Corporation Agency J C A. Ganda guys, no? Ito yung kalalabasan guys, oh. Ganda oh. Kabuuan ito pag natapos na to.
Ito ang Metro Manila Subway Project na matatagpuan along Shaw Boulevard. Makikita sa aerial video ang patuloy na progress sa nasabing project. Ang ginagawang proyekto na ito ay pakikinabangan ng humigit kumulang kalahating milyon na mga commuters. Ang nasabing proyekto ay may kabuang labing pitong istasyon na magmumula Bicutan, Parañaque hanggang sa Valenzuela City.